Para malaman na tama yung nilinis natin yung sensor, kailangan kung anong ito yung coin slot na ayaw na tumanggap ng barya. So, ibig sabihin, uh, kahit naghulog ka ng barya dyan, pag gumagana ang bindo natin, uh, tinatanggap lang niya pero hindi hindi niya binabasa kung ilan yung pinasok mo. So, hindi siya nagbabato doon sa ano. Maraming dahilan yan. Merong iba yung itong wire na to. Uh, putol na yung connection doon. Pero this time, iba yung dahilan niya. So, ngayon, so, yan o. Kaya kasi kanina, hindi yan nagbibilang, hindi nagke-credit yan. Dahil, pag hinulog mo yung barya, ayan o, kagaya no, walang, walang nag, ayan o. So, ang gagawin yan guys, gagawin natin dyan, uh, linisan natin tong ano na to, yung loob niya. So, paano linisan? Pakita natin sa inyo. So, tayo natin muna. Tanggalin natin to. Tapos, tanggalin lang yan. Ayan. So, naulit kasi yung ano eh, lumabas. So, ulitin natin yung paglinis. So, hindi sapat. So, ang gagawin natin, para magbilang ulit siya, kuha tayo ng tutok mo lang dyan. Ito, brush. I-brush mo lang to dito. Yung mga sensor na yan, i-brush mo lang yan. Tapos dito, yung dalawang yan. So, ulit-ulit lang yan. So, hanggang sa gumana na ito. Kasi nakita na natin to na ito talaga ang problema kasi na-okay natin kanina. So, ulit-ulitin lang hanggang sa mawala yung dumi na nandyan sa kanya. So, ganun lang. Balik ulit natin para mawala yung mga alikabok na kumapit dyan. So, yan. Ay, ayaw na. Dito. Okay. Balik na natin. So, on natin yung ano. Set natin yung wire niya. Supply. Orientation na ito ganyan.
Kita natin yan guys. Dapat walang ilaw na makikita dyan. So, pag hinulog natin, dapat may reading kung anong piso. Para malaman na tama yung nilinis natin yung sensor, kailangan kung anong ipinasok natin, yun din ang babasahin ng, ng coin slot. So naghanda tayo dito ng maraming barya. Uh, twenty, lumang barya, lima, lum, bagong sampu. Ah, uh, hanap tayo ng lima, lumang sampu. Yan. Tapos piso. So una, piso, dapat piso ang lalabas. So binasa niya piso. So limang piso na bago, binasa niya limang piso. Limang piso na luma, limang piso din lumabas. Sampu na luma, binasa din, twenty. Yun, binasa. So okay na yung coin slot natin. So